Hello guys! Hello mga ka-super kasari! It's me again, ang Madam Negosyante na naka-duty ngayong afternoon duty dito sa Rosejam Mini Mart. Umuulan guys, tag-ulan na talaga, pero dapat fresh pa din, like me. Sino ka girl? Ah. Ay. So anyhow, mayroon tayong dumating na order na naman online. Kakashare ko lang to sa inyo na nag-order. Ngayon, may dumating na naman tayong order kasi naman mabili. Kaya order pa more. Check out pa more. O, di ba? Para hindi nakaka-stress. Nahanapan sila ng hapan na wala ka maibigay. So, ito na nga. Sakto-sakto yung dating nito ngayong hapon. Time check tayo ay 4. So, pang merienda. Sakto. Maulan-ulan. Masarap magkape. Pag masarap magkape, sarap partner ang Tipas Hopia. So, ito. Meron tayo ditong Hopia Munggo. Tatlong box ng Hopia Munggo kasi itong pinaka-bestseller. Mayroon din tayong Hopia Baboy, my favorite. <laughs> Mamaya magmemerienda ako. Ito ang aking memerienda. Yan. Fresh na fresh. Ang expiration sa July pa. Tatagal to ng 10 days. Kasi July 1, ngayon ay 21. O, 10 days siya. So, after 10 days, ubos na naman to. Malamang nakapag-order na naman ako. At meron tayong ube, dalawang ube. So, ngayon, ang aking check out ay ilang box ito? Pitong box ng Tipas Hopia. Pinito ko na siya para makabili ako ng free shipping. Mabili naman siya. O, kaya kung gusto nyo rin magdagdag ng paninda, Tipas Hopia na mabenta, masarap isawsaw, isawsaw talaga. I-partner sa kape, ngayong maulan na ito, o di mag-check out na kayo online. Mga kadiki, o, display ko na to dito sa aking counter area. At tayo ay mag-duty-duty muna dito. Kasi Saturday, wala tayong Super A. Kaya duty ang Madam Negosyante na naka-pimple patch kasi may pausbong na pimple. Kaya nilagyan ng patch para hindi tumuloy. Siya, o, check out nyo na lang online. Okay, bye!